Ano, may mga ganitong daan. Ito. One way, one way. Walang street lights to eh. Pag gabi to, talagang madilim to.
Delikado.
Oh, delikado, delikado talaga. Ay, ito, lo. Grabe yung nangyari dito. Tingnan nyo. Parang kinain yung... Oh? Tapos daanan mo. Pero pwede naman, wala naman may, uh, ano, pwede ka namang dumaan talaga. Pero talagang kinain sa ilalim eh. Medyo nakakatakot dun ah. Grabe oh. May dadaanan kang ganito. Yung lupa lang.
Hindi ka kaya matakot.
<laughs> Iyaw mo.
Wala, marami pang part.
Ah, ito na naman oh, yung mga inaayos na naman. You know?
Nasira talaga.
Oo, oh, nasira. Tsaka yung tractor, sira din. <laughs> Okay. So, dadaan ka dito. <laughs> Ah, okay. Imbuliklik Rock.
Lupit ng bato mo, sir.
Welcome to Imbuliklik Rock. <laughs> Laki ng bato na na. Tapos may bahay sa gilid. Nakakatakot yun. Pag ano.
Magkamali ka na, lasing ka, tapos magkamali ka na.
Oo, tas or yung kung mga ano yung tawa, anong tawag nun man?
<laughs> Paghakbang mo, <laughs> patay.
Yung mag-move yung lupa.
Ah, halimbawa, mag yung, yung manig.
O yung manig, pero ano, oh, parang mag-earthquake.
Yun nga, pag-inig ng lupa.
Eh, manig ng earthquake. Oo, yun. Nakakatakot nun. Baka konting yanig lang, eh, di ba?
Ano ito?
From Cebu, going to Tinoc, the highest elevation point ng Pilipinas.
Kakno.
Highest highway system ng Pilipinas.
Ito ko nga lang binilang ko yun kasi mahilig na niya.
Tinoc. Isa talagang achievement to.
Mm, ay!
<laughs> Sikong-siko yun ah.
<laughs>
Ano, may mga ganitong daan. Ito. Bali, isa lang, one way, one way. Kasi ang daming lupa. Tapos dapat maaraw talaga dumaan sa mga ganitong daan. Walang street lights to eh. Pag gabi to, talagang madilim to.
Delikado.
Oh, delikadong delikado talaga. Wala na kaming nasa lubong na ano, sasakyan. Parang kami na lang. <laughs> twenty-nine kilometers away sa Tinoc. Tayo mga boss. Oh, ayan. Ay, kinain na naman ng lupa yun. Di ba?
Sayang, no? Malaki sana yung daan.
Oh.
Welcome to Hulungan. Kiangan pa pa rin to. Hulungan. Oops.
Oops, yeah. May popcorn.
Ito parang parang ang tarik. Yan oh. Di ba, Mams?
Hmm.
Pero kaya naman. Kaya lang talaga.
Kayang-kaya.
Oo, kaya talaga. Uh, kahit, uh, kahit anong sasakyan siguro kaya naman talaga dito eh. Basta nasa kondisyon lang yung sasakyan nyo. Okay lang talaga. No? Ang nasa tuktok na kami oh. Tingnan nyo.
Hmm. Malapit na. Ilang ano na lang.
Grabe.
fifty-three minutes pa pero parang nasa taas na talaga tayo, no?
Oo.
Oops.
Oh, yan. Tamaraw na naman oh. Parang ano talaga, oh, tamaraw. <laughs> Tamaraw. Tatlo, apat, lima. <laughs> Limang tamaraw. <laughs> Limang tara, tamaraw na.
Pambansang sasakyan ng mga taga-Tinoc.
Oh, tamaraw. Sunod na, lima yun ha, sunod, sunod, sunod. Parang ito yung pinaka, ano nila, primary vehicle dito.
four by four ba yun?
Parang hindi. Or converted to four by four. Ito ang tarik nito. Sikong-siko, tas tarik-tarik. Tarik masyado. Wala kami nakitang van. Kami lang yung van.
Ikaw lang naglakas loob.
Oh, wala, wala kami nakitang van. Or parang yung parang private. <laughs> Wala kami nakita eh. Pero siguro kami lang yung tao doon sa ano, tuk-tuk ngayon. Oh, ito isa na naman oh.
Alam mo wala pero meron.
Isahan oh. Yan, isa. So, ganito pala pag twenty-three kilometers away ka na lang sa Tinoc. Eh, talagang paliko-liko na lang talaga yung daan. Parang, eh, tawag nila, tawag nila bula-bulate na daan. Parang sa Bongabon. Parang ganun dito eh. Dito banda, okay lang. No? Parang naka-level lang. Oh, yan. <laughs> Pero wala na talagang tao. Wala nang bahay din kami nakita. Wala na.
Pansin mo, mainit pero yung simoy ng hangin ang lamig.
Ang lamig. Oh, malamig na yung simoy ng hangin. Fresh air!
Pero mainit, di ba?
Oh, uh, pero ang, ang sarap.
Mainit is.
Eh, langhapin.
Yung background namin, no? Puro, puro ano, no, bundok.
Ayan na. Ay.
Yan, uminit na naman.
Pero malamig pa rin.
Malamig pa rin, oo. Pero at least may araw, mangs, di ba?
Oo, yun yung mahalaga.
Oo, kaysa naman.
Hindi ako pupunta dito pag umuulan, nakakatakot.
<laughs>
Biruin mo yung daan na ganun.
Oo. Siguro, ano na kami, nag-stop na kami.
Hmm.
Pero pag nandito ka na, wala ka ng choice, ha? Diretso ka na lang talaga. Kailangan naman babalik ka pa. Diretso ka na lang.
Pero sana yung mamaya yung dadaanan natin. Iba na, no? Hindi siguro ganito ko grabe. Nakakatakot dito.
Di ko alam uh, kung... Basta tinignan ko, may papuntang Sagada. Hindi ako sure ha, kung babalik ba tayo.
Ay.
Kasi yung iba pabalik eh.
Ay.
Kung pabalik, eh walang option, <laughs> walang choice.
Ay, ang mga Lord.
At parang problema ito kung may internet pa mamaya. Paano na mag, ano, mag Google Map?
Pagdasal natin. Pagdasal natin.
Check mo lang, Mangs, may, may ano ba, signal?
No signal.
Wala. Oo, wala nang signal dito. Paano na to? <laughs>
Paano na kaya?
Tanong-tanong na lang, man, manual Google Map na lang mamaya. Balik tayo sa traditional na Google Map. Tanong-tanong sa local. Ah, may mga pine trees na oh. Pine trees. Meron na dito. Ah, grabe yung paliko. nineteen kilometers. <laughs> Lapit na. Pero dito banda, alalay na yung pag-akyat oh. Alalay na eh. Kanina napakatarik. Ito, alalay na eh. nineteen kilometers away. Ah, okay. Meron na mga kabayan. Ah, okay, okay. Ala ka, sige. <laughs> Eto na, eto na kami. Ah, grabe.
Wow! Amazing! Sino gusto ko mga ganun itsura? Roller coaster.
Oo, talagang pababa eh. Oh? Pabulusong, ano yun, yun ba yun mo?
Balusok.
Or bulusok, pabulusok.
Ano ka lang, alalay ka rin sa brake mo. Huwag mong biglain. Ay, ito. Lo. Grabe yung nangyari dito. Tingnan nyo. Parang kinain yung... Oh? Tas daanan mo. <laughs> Di ba?
Mm-mm.
Grabe, oh. Pero pwede naman. Wala naman may... Uh, ano, pwede ka namang dumaan talaga. Pero talagang kinain sa ilalim eh. Medyo nakakatakot dun ah. <laughs> Yun, nakita, nakita ko na yun sa vlog eh. Ah, ito pala yun.
Matagal-tagal na pala yun.
Ang tagal na yun. So, nakikita ko yun, like,
Hanggang pero yung pagkakasemento, parang kasi bago pa lang eh.
oh, pero yung pag, pagkasira niya, matagal na.
Ah, okay.
Yung lugar na yun.
Ah, ito.
Nakakatakot dun. Okay, meron din ganito. Ito. Kinaon, kinain din ng lupa yung uh, kalsada.
Kalsada.
Hmm. seventeen kilometers away. <laughs> Countdown tayo, boss, countdown. Kasi talagang ano to eh. It's an achievement of a lifetime. Siguro hindi pa naman ganun talaga karaming nakapunta ng Tinoc. Lalo na kami na taga Cebu. Ang layo ng bahay namin, tas napuntahan namin to. Talagang it, it's an achievement talaga. <laughs> Ah, ito pala oh, you know, maputik. Ah, ito yung nakikita ko sa mo sa ano
Ah.
na maputik na daan. Yan oh. Ano dun, ah, dapat hindi tayo mag ano, ah, an, ang tawag nun? Mahina lang talaga. Kasi baka mabalahaw kayo dun eh sa sa putik. Mahirap na. So, talagang ano, careful lang talaga. Talagang ano talaga, pag dumaan ka dito, eh, talagang uh, observant ka sa daan. May mga tubig talaga sa daan. Ma ma parang maraming tubig dito eh. Ano, may mga putik-putik na naman oh. Ito. So, pagitna ka lang, pagitna. Daming to. Ay, may mga busay no, busay. Maliit na waterfall.
Parang ano dito, free car wash. Free car wash na dito eh. <laughs> Ah, ito, ah, lo. Grabe oh. Mang, tingnan mo yung daan oh. Lo.
May tubig.
Tapos may oh, falls oh. May falls dito. Ano yun oh?
Pwede makiligo.
Busay. May busay.
Busay ka dyan.
Ano tawag no? Talon. <laughs> Busay ka na. May talon oh, talon.
Hindi yun. Bukal lang yan.
Ay, bukal pala.
Grabe naman, talon agad. Palit-palit mo.
Teka, ano? Ganda.
Pagana tubig mga tao dito.
Oo.
Wala namang kabahay-bahay, dalawa lang.
Talaga importante dito yung yung gulong nyo eh makapal. Ah, ito na naman oh, yung one way, one way.
One way pa.
Ah, okay. So ano to? fifteen kilometers away from the highest elevation system
Uh,
or highway system natin.
ongoing pala kasi um,
Highest highway system natin. fifteen kilometers away, eh dadaan kayo ng ganito. So, yun. Gusto ko lang ipaalam sa inyo. <laughs> Yan, no? Ongoing pala yung uh, gawa ng daan dito. Uh, kaya naman pala talaga. Kasi nung una, yung nag-research pa lang ako tungkol nito, na, talagang nag-alangan ako eh. Nag-alangan ako sa na pumunta. Kaya may mga tinanong ako kung pwede bang magdala ng sasakyan. Ayun oh, may high ace dito. Ayun. Lagaw. Ah, okay. So talagang ano sa, siguro to. Parang daanan talaga ng mga biyahero. Siguro pa, galing sa kada yun. Hindi natin alam, di ba? Parang pampasahero yun eh. Ito, talagang matarik to. Ang tarik. Oo. Yan. Matarik yan. Ito yun. May dadaanan kang ganito. Yung lupa lang.
hindi ka kaya matakot.
<laughs> <laughs> Iyaw mo.
Mga, marami palang part dito na ano,
Ah, ito na naman oh, yung mga inaayos na naman. You know?
nasira talaga.
Oo, nasira. Tsaka yung tractor sira din. <laughs> So, yun, oh, may mga ganito. Oh.
Hmm,
So, yan, dadaan ka dito eh.
walang crossing.
<laughs> Parang yun, galing yun dun eh. Sa highest elevation, highest highway elevation ng Pilipinas.
We're here.
Basahin nga natin mamaya kung ano talaga yung eksakto. twelve kilometers away. Lapit na. Yan o, twelve kilometers away from Tinoc. Hindi na kaya ng three zero. Segunda. Second gear. Hindi kaya ng third gear. Daming ano, kargang repolyo. At Tinoc na oh. Tinoc Ifugao. So ito na pala yung Tinoc. Pumasok na tayo sa Tinoc. Ito, one way talaga oh.
Mga blind curve.